Mangya une kam ge.
Yun, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kalingap.
Lalo manamla.
Hello po mga kalingap.
Ala, ato bumay aguro biyaye.
Muli, andito naman po kami sa Purok Atbag, Barangay San Jose, General Santos City. Yan.
Mindanao,
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Eh man katay ko
Philippines.
Mindanao, Philippines.
kuni ceman katay ko nono blue si man laye.
Zip code 9500.
9500.
<laughs> Dito po mga kalingap at sa atin po siguro hindi pa po tayo nakakakita ng ginugulay na talbos ng papaya.
Karamihan sa atin.
Karamihan po sa atin. Yun po, talbos ng papaya.
Kinat ka na Ito kulay ko.
Nye bosan glad lengelo yu tat bulan.
Hindi po pangkaraniwan sa atin na makakakita po ng ganitong
Ha? Ambot lang anak sila. Wala hindi ta kabalo kay
papaya. Ang nakita lang po natin, talbos, pero hindi pa po tayo nakakatikim ng talbos ng papaya.
mauno ta to. Kuan diya. Asa ko'y labot ko diya.
Yan.
Iya.
Mamaya matitikman po natin yan mamaya mga kalingap.
Gala le mulai gere lenggu. Istri kulen logu.
At dito po ay nung una may bahay po dito, ngayon na-demolish na po.
Slice tata.
At ginawa na po ng daan. Papunta po dun sa kabilang area naman. Yan. So sa ngayon malambot pa po ito. Ay, ang maliit lang pala tong daan na to, pang motor ang ginawa po nila, kaya lang pampang pa rin po dito sa gilid niya. Bangin pa rin.
Mga lalis-lalis diha.
Eh, malu mengedep kena yu oh.
Bali dito po tayo mga kalingap.
Darwin yo.
Yan.
Eh, lagi.
Ay, may sayuti na naman.
Iyo.
Oh iya.
Paman na binusin.
Nah, ande siwi ku
Paman na binusin.
Hindi lamang.
lek. Wala maya ro ka lek lek. Oh. Mam nana jodoh lah.
Bunga na yan.
Hindi.
Talbos pa rin.
Ne slice.
Yung dulo ng papaya,
Oh, la do ko dali muka kut deh.
Hindi lang yung bunga ang ulam.
Ay.
pati katawan.
Pati katawan.
Katagalan, pati ugat na.
Ganun pala yun.
Gamot man yung ugat.
Nangkel teme.
Gamot din yan?
Opo.
Para saan yung ugat naman ng papaya na gamot?
Oh, lulu beragel.
Para dili mag-ano, dili ka
Huh?
Magutom.
Hindi. Hindi ko lang angal ko bulag, no?
kung lasing ka sa bulad.
Bulad.
Ah, makahilo na daing, mga ganun.
Opo.
Tapos anong gawin sa ugat nun?
Ano, laga.
Lagaan sa muna tapos bago inom.
Kainom. Yun pala yun.
Lagaan mo hanggang sa matanda.
Yung nakakahilong mga bulad.
Yung maglasing-lasing na bulad.
Anong bulad? Anong bulad?
Bulad, good bulad.
Yung daing. Yung makalasing na daing.
Basta bulad.
Meron ba yun?
Opo.
Yung mga daing na ano, mga naulanan, mga ganun, habang dinadaing siya, nakahilo yun.
Opo.
Hmm?
Oo, nakahilo yun.
Dili, makapatay yun.
Kapatay.
Makapatay pa kung hindi maagapan.
Ngayon ko lang nalaman yung ganun ah.
Yung cewek kaya sa kan, kamu.
Marunong ka ba niyan, May? <laughs>
Slice na biyom ko ni. Ito nila slice na kuno paksiw.
Ito po si May, mga kapatid ni Tata. Ilan anak mo, May? Isa?
Wan, 10.
Isang dosina.
Mabal ko bin.
Ilang taon ka na?
21.
20.
Eh, luluto po tayo dito mga kalingap.
Sunod sa'yo, ta? Sunod sa isang sunod sa'yo?
Lalaki pang sunod sa kuwan.
Ah, may sunod pa na
Pangatlo na siya.
Ay, kumukulo.
lalaki bago siya. Siyang bunso, hindi pa.
Dili. Pagkakuan, ika-upat ang nakakuan siya, babae po.
Oh.
Bali,
Mabal gabi slice ta kamo.
Ito po yung papaya, mga.
isang babae lang.
Sabi natin ng isda.
Ah,
Dalawang babae, tatlong lalaki.
asan yung babae? Yung isa pa.
Ala, hikab na ang baby.
Balga
Ah, lampan siya nandun naman na birthday yan ito.
Lang. Mag-apat na balik ka, may ilaw ka na no.
Hindi ko pa nakita.
Parang di ko pa ata nakita yun.
Birthday dito. Di ba may birthday dito?
Yung nag-ano kami ng birthday dito, yung anak niya.
Oo.
Yung February 8.
Oo.
Di ba nandito ka?
Oo.
Yung babae nga pandak tapos malaking katawan.
Shoutout sa'yo, malaki daw katawan mo, tsaka pandak ka oh. Sabi ni Tata. <laughs> I-shoutout mo kapatid mo. <laughs> Napapanood niya to, patay ka. <laughs> Yan po mga kalingap.
Talan dahil kung data, talan ang
Ini.